O sige nga, anong ginagawa mo sa paanan ng kabayo?
Naninilip.
Oo, oh, naninilip. Ah, ano naninilip?
Oh.
Tinitingnan ko lang kung malinis yung kuko ng kabayo. At gusto ko lang malaman kung pwede gatasan yung hype na yan.
Lalaki naman si Black Beauty, di ba?
Oh, ang sabihin mo, binabosohan mo kami tatlo habang naliligo.
Oh. Pwede ka na lumayas ngayon dito sa shed ako. At sama mo yung balong pinsan!
Hoy! Matagal na namin gusto umalis dito. Hinintay lang namin yung 13th month pay namin!
Ka talaga. Una-una, walang 13th month pay dahil 12 lang ang months! Ah!
Sir!
Ah! Ano ka ba? Anong ginagawa mo rin sa kwarto ko?
Eh, kanina ko pa kayo ginigising eh. Humahalinghin lang po kayo parang kabayo.
Eh, bakit nga?
Eh, ang senyora po, ang mama nyo! Dali, sir!
Si Mama!
Senyora, senyora, gising po! Senyora, Geronimo yung
Bilisan ninyo, senyora! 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 Bilisan ninyo, senyora!
Anong nangyari kasi?
Senyora!
Mama!
Halika na, bilis! Tumawag na ambulansya! Yung kotse, handa na!
Anong nangyari sa kanya?
Nagpagawa kasi siya ng dinengdeng shake sa kalang bagnet sandwich. Bigla na siya hinimatay, hindi ko alam kung bakit.
Eh, ano pang hinihintay nyo? Pagkamalay mama at kung saan siya magpunta sa ospital, bilisan nyo na!
Siya pupunta mag-isa. O sige, tulong, tulong.
Dali, dali, dali. Teka, teka.
Bibitaw, Mama!
Bumitaw ka na, bumitaw
Mama, hindi ako bibitaw. In my 22 years of existence, wala ako naging major, major na naging problema sa'yo. At magiging major, major ako malungkot pag may nangyaring masama. Mama, huwag ako nang bibitaw.
Bumitaw ka na.
Hindi.
Peter, ako magagamot pag hindi ka bumitaw.
hindi
Bumitaw ka na.
Haan mo nga badikan tangin ko.
Ha?
Ano raw?
Ano sinasabi ng mama? Ano sinasabi? May nakakaintindi ba?
Kapampangan ako eh.
Bisayang nanay at tatay ko. Masyado malalim yung Ilocano ni Nyora Biday.
Haan mo nga badikan tangin.
Nagbibili ng mama!
Senyora!
Ano nangyayari?
Haan mo nga badikan tangin ko.
Ay sus, ako nag-uwi ngamin dito anak niyo, bakla.
Ano sabi mo?
Oxygen natatapakan mo.
Ay! Dapat di mo sinabi agad!
Ayan na, senyora! Naku, naku, ingat! Kulong malubha ang senyora. Dahan-dahan naman!
Sige, dito ulit. Teka, teka.
Geronimo, dahan-dahan!
Sandali, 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 sandali. Sandali lang.
Ha?
Teka, teka,
Okay na. Oh, ayan.
Kaya naman.
<laughs> Kamusta kayo?
Maligayang pagbabalik, senyora!
Salamat, salamat. Salamat sa inyo.
Asus, 2 araw ng ospital, kala mo naman 10 taong nag-abroad.
Anak.
Mama.
Agyaman, anak, anak. Ay, tinatayo ni Apo. Hindi ko pa oras. Masamang damo yata ako. <laughs>
Naku naman, senyora, kung masamang damo ka, para na si Peter! <laughs> So masamang damo! Eh di si Peter, so masamang damo yan!
Ang ibig sabihin, aabot pa si Sir ng 200 years old?
Ay, nakakatakot! 200! 200! Nakakatakot si Ay, naku!
Ah, talaga hindi mo na ako pinalis bago mo kayo ay, ha?
Peter, Peter!
Ma!
Gusto na daitan. Nagbibiro lamang si Suling. Alam mo namang dating nagtatrabaho yan sa perya. <laughs> Nagpapatawa lamang yan. <laughs>
Ganon? Sige, kunyari ako si Pugo, tapos ako si Tugo, tapos magsasakit na tayong dalawa.
Peter! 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 Gusto na!
Akala niyo yata po, akit nandito, mama, palalampasin ko kayo, ha? Umayos kayo!
Ano insan? Bigyan na tayo. Init.
Baho ko na eh.
Baho ko na rin eh.
Teka.
Lamig ng tubig, insan. Amoy kabayo ko eh.
Ay.
Tumigil ka! Sabi na tumigil ka eh! Walang hiya ka, kabayo ka! Makaligtas lang ako rito, kakatayin kita! Isisigang kita! Itatapak kita! Walang hiya ka! Masakit na! Tumigil ka na! Ilabas yung hayop na kabayo yan!
Ano ba?
At tatantanin ko yan parang bopes!
Tama na!
Bitawan niyo ako!
Tama na, Peter!
Tama na!
Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Ah! Ba't mo ako binitawan?
Ano ba?
Sa'yo bitawan ka!
Eh sabi mo eh! Awat na kasi! Wala namang kasalanan yung kabayo, ba't ka nagkaganyan?
Ah, ganon! Eh, sino may kasalanan?
Tama na nga eh!
Ako?
O sige nga, anong ginagawa mo sa paanan ng kabayo?
Sir, kalma lang. Naninilip.
Oh, naninilip.
Ha?
Ah, ano naninilip?
Oh, oh!
Ang kapal ng mukha mo! Sino kayo mahampas lupa kayo para paglasahan ko, ha?
Sandali nga lang, sandali nga lang! Peter, sandali nga lang! Eh, ano ba talaga ginagawa mo sa paanan ng kabayo, ha?
Oo nga.
Tinitingnan ko lang kung malinis yung kuko ng kabayo. At gusto ko lang malaman kung pwede gatasan yung hype na yan.
Sige nga, kailan ka pa nagka-interes sa gatas ng kabayo?
Oo, tsaka lalaki naman si Black Beauty, di ba?
Oh, ang sabihin mo, binabosohan mo kami tatlo habang naliligo.
Oo!
Ang kapal ng mukha mo, ha? Para sabihin ko sa iyo at para patunayan ko sa inyo wala akong gusto sa inyo. Pwede ka na lumayas ngayon dito sa shed ko. At sama mo yung mong pinsan!
Hoy! Matagal na namin gusto umalis dito! Hinintay lang namin yung 13th month pay namin!
Ka talaga. Unang-una, walang 13th month pay dahil 12 lang ang months!
Oo nga, no?
Di na namin aantayin yon. Isaksak mo sa baga mo pera mo.
Ha?
We quits! Tara na!
We quit!
Saksak ka dyan!
Tara na!
Kabayo eh.
Ano saksak ko sa baga ko? Eh di ako namatay pag ginawa ko yan. Kayo!
Tama na.
Kayong lahat! Papatayin niyo yung hayop na yan! O kayo mamamatay sa gutom pag pinalayas ko kayo sa asyenda ko! Ooh, ang dami! Mga 3 araw ko rin itong kakainin. Nasaan nga pala, Mama? Ba't di pa sumabay sa akin sa pagkain?
Ayaw kumain ni Senyora, si Black Beauty daw kinakain mo. Paborito niya si Black Beauty.
O di kayo na lang. Basta tirahan niyo pa ako, ah. Sarap.
Cannibalism.
Ano yon?
Wala, bon appetit.
Sarap? Bongga! Mama, hindi ka pa nagbe-breakfast. Halika na. Nagluto ako ng itlog ko sa kanila ay tapang kabayo. Halika na.
Hindi ako nagugutom, Peter.
Halika na. Masarap yung itlog ko. Hindi ka pa nagbe-breakfast.
Hindi ako nagugutom.
Halika na.
Hindi ako nagugutom.
Halika na.
Hindi ako nagugutom.
Nalulungkot ako, Peter. Apay nga nagbalin ka nga kasta. May masama ba akong pinakain sa'yo? At naging ganyan ang pakikitungo mo sa mga hayop at tao dito?
Pero Mama, aray,
Bitawan mo ako! Bitawan mo ako! Bitawan mo ako!
Mama, magkaiba tayong dalawa, Mama. Ikaw, nakakulong ka lang sa loob ng mansyon mo. Di mo nakikita lahat ng uri ng tao, pero ako alam ko, lahat yan masasama. Pakitaan mo man sila na mabuti. Ibigay mo man lahat-lahat, sasalbahihin ka pa rin nila. Mama!
Kung ganun, Peter, dapat ba akong matakot sa'yo? Puro kabutihan at pagmamahal ang ipinakita ko sa'yo. Kasamaan bang igaganti mo sa akin? 15 taon na ang nakalilipas. Nalipatam ka din, Peter. Ayon sa kwento mo, nang mamatay ang nanay mo sa sakit na tipus, naging malupit na sa'yo ang ama mo.
Oh.
Aray!
Ayaw, mas mabuti pa sa'yo si Brown Beauty. Tunay na lalaki may pakinabang.
Nay, sama niyo na ako. Hoy, kumain ka na. Maya-maya, papaliguan pa kita. Ubusin mo yan, ha? Yung vitamins mo, inumin mo na rin. Ay, nako, kalokang buhay ito. Mas inalagaan pa ang hayop kaysa sa akin. Unika iha ako ng pamilya. Bakit kasi namatay agad ng nanay eh? E di sana, kahit isang magulang may nagmamahal sa akin. May mag-aalaga. Kailan kaya ako magiging masaya? <sighs> Naiinggit ka, no? Oo naman, syempre. Masaya kaya, no? Eh, anong ginagawa mo pa dyan? Go, girl! Talaga? Ikaw nagsabi niyan, ha? Ikaw nagsabi niyan. Thank you talaga, ha? Sige, doon lang ako. Maglalaro lang ako. Oh my God! <laughs> Hoy, mga bakla, isali niyo ako dyan. Ano ba?
Giling-giling, bilog, bilog, bilog.
<laughs>
Walang tao ang hindi mahahabag sa kwento mo, sa pagmamalupit ng tatay mo. Alam mo dapat na ang lahat ng ito ay may dahilan.
Ate, pengin pera. Hindi na, piso lang.
Buti ka pa.
Hoy, teritoryo namin to ah. Ba't dito ka kumakain? Oo nga.
Kuya, gutom pa ako.
Ano, ha?
Masakit tiyan ko.
Gutom ka? Ha? Ha?
Aray!
Gutom ka?
Sige, alis na ako.
Oy, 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 yan! Amin yan! Oo nga.
Gamit ko yan!
Tabi dyan!
Ano ba?
Sabi tabi, ang kulit mo ah!
O, ito na lang sa'yo.
Diyan ka lang, ha?
Ito, okay, oh.
Diyan ka lang. Diba, diba?
Oo.
Pinagkita tayo ng Diyos para mabago ang buhay mo.
Senyora, may patayo dun sa harap ng gate natin.
Oo nga.
Diyos ko! Ay! Diyos ko, Sus Mariosep! Sino ang batang ito?
Sugatan na at saka mukhang sinalvage.
Senyora, humihinga pa. Parang himatay lang yata.
Agyan mo na, Kapo. Ah, sige, sige, sige. Buhatin mo. Isirit mo dyan yun, para magamot sa loob. Dali!
Pakibuksan yung gate!
Bukas naman eh. Itulak mo lang.
Yung kotse! Yung kotse!
Aray ko po.
O, dahan-dahan naman.
Aray ko po, dahan-dahan lang po. Masakit po talaga.
Dahan-dahan lang daw.
Yun nga pong ginagawa sa akin ng tatay ko. Kaya po lumayas ako sa amin. Kahit ano po trabaho ibigay niyo sa akin, gagawin ko po. Pumayag lang po kayo tumira ako dito.
Sige, sige. Pagsaritaan ta, dayta. Ang importante, gumaling ang mga sugat mo at matanggal yung libag mo sa katawan.
Ang bandot, senyora.